Po kasi sa ating mga Katoliko, ah, every Souls Day, pumupunta tayo ng sementeryo, tapos nagsisindi tayo ng kandila doon sa mga mahal natin sa buhay na mga namatay na.
Mm. Hmm.
So akala ko tayong mga Pilipino lang ang gumagawa nito. Pero nung pumunta ako ng Equatorial Guinea, West Africa, mga kasi mga tao dun doon, ano din sila, eh, Katoliko din sila, eh, mga ninety-two percent sila doon, eh, Katoliko sila. Ang ginagawa nila ganun din, every All Souls Day din pumupunta doon sa sementeryo, tapos nagsisindi ng kandila, tsaka ano, binibisita din nila yung ano, mga mahal na sa buhay. So ang tanong ko lang po, kung nasa Biblia po, kung ang mga espiritu ba na ng mga namatay na spiritually present ba sila sa araw na yon? At kung ito ba ay naayon sa turo ng simbahan or sa tradisyon nating mga Katoliko? Yun lang po.
Okey, sino yung sasagot?
Iya del, ya, Brother Edgar Logan. Iya del Mujer.
Si Bro, Bro Melchor, Bro,
Okey.
Ah,
si Bro
Okey,
sige po, sige.
Melchor.
unang-una hindi po iyan sa Catholic din nagmula 'no. Even itong mga Israelita meron din ganyang pagdiriwang 'no. Meron din silang pagdiriwang o yung tinatawag nating, ah, kostumbre o kaugalian ng mga Hudyo, yung tinatawag nilang Kadesh Berna 'no. Sa wikang Hebrew, tinatawag nila itong Kadesh Berna, na pinupuntahan nila yung kanilang mga ninuno at doon sila nag-aalay ng mga bulaklak 'no. Kaya yung sinabi ni Jesus doon sa kung di ako nagkakamali 'no, ah, babasahin ko para mas maganda 'no. Ang sabi dito, talagang kostumbre yan ng mga Hudyo 'no. Sino diyan sa inyo yung mayroong The Living Bible 'no?
Meron dito, Brother Melchor.
Yung oh, okey, oo, okey. Oo, sabi doon, ah, ku ah, sandali hahanapin ko muna yung ano ko, maganda yung tanong niya sabi roon 'no, sabi rito, ah, kukunin ko muna yung aking The Living Bible mo ah, dagdagan niyo muna yung sasagot, kukunin ko lang yung aking The Living Bible ha.
Sa anong talata?
Oo, para oo, sige kukunin ko lang, okey.
Okay, Brother Edgar. Brother Edgar, ikaw ang sumagot, Brother Edgar, habang kinukuha niya ang Living Bible.
Oh, sige habang kinukuha ko yung The Living Bible, dadagdagan ko na lang, iko-continue ko. Sige, oo.
Sige, Brother Edgar.
Okay, maraming salamat, brother, sa iyong uh, katanungan.
Oo, kukunin ko muna.
So, so alam natin na ang turo sa ating simbahan ay pagpamatay ang isang tao ay yung kaluluwa ay wala na dito. So, basahin natin yung ano, Hebreo nine thirty-seven, Brother.
Hebreohanon nuwebe twenty-seven.
Yes.
Ito po, basahin po natin. Ano po sa Hebreohanon nuwebe twenty-seven. Ito po ang nakasulat. Itinakda sa mga tao ng minsan, na, mam- na ang mamatay ng minsan. At pagkatapos nito ay ang paghuhukom ng Diyos.
Yan. So, mayroon, mayroon ng iba't ibang destination, Brother Jando, yung kaluluwa. Yung katawan ay babalik sa lupa at ang yang, kanyang espiritu o kaluluwa ay babalik sa ating Panginoon. Pag mabuting walang kasalanan, babalik sa Diyos.
Pag mayroong kasalanan, ay mayroon talagang tinatawag na purgatorio. Pag maliit lang ang kasalanan, kunti lang. Pag malaki talaga, hindi makapasok sa purgatorio at sa langit, ay doon sa impyerno. Yung pahayag twenty-one eight talaga at papasok yung mga taong mayroong malaking kasalanan.
Ah, okey po.
So sa araw ng All Souls Day, ay babalik ba yung mga kaluluwa pag mayroong fiesta sa araw ng mga patay?
Opo.
Ay hindi talaga.
'Pag opo, opo, gano'n po, 'pag araw ng mga patay.
So hindi talaga, brother, hindi talaga. So ginawa lang natin yung nakasulat sa Biblia.
Ah, hindi sila spiritually present ano?
Oh, wala, wala, walang, walang kaluluwa
Hello?
Hindi po sila yung ano, spiritu
dito.
Oh, pwede
hindi
Oh, walang
na?
sila ano, spiritually present na nandun sa mismong sementeryo.
kaluluwa.
Pwede na.
Ay hindi, hindi, hindi talaga, wala, wala sila dito sa araw ng All Souls Day.
Mm. Hmm.
So ginawa lang natin ito
Pwede.
So, just like ano lang, ah, ano lang, just a mere ano lang celebra ano, celebration lang ano, parang pag-aala-ala lang sa kanila, pero talagang wala sila doon.
dahil uh, yung ano yun, celebration lang dahil nakasulat, uh, dahil nakasulat sa Biblia na dapat natin uh, ano yung hinumdum sa Katolik, sa ano?
Ah,
Alalahanin.
Alalahanin,
ala-ala, pag-ala-ala,
Dapat
alalahanin.
Lahan.
ala-ala,
alalahanin. So
Hmm.
alalahanin.
basahin natin yung Sirach chapter seven verse thirty-three, brother.
Wala ko sila dito.
Walang Sirach.
Hmm. Sa Tagalog na lang siguro.
Hmm.
Uh, Tagal Tagalog.
Uh, sa bagan, uh, mayroon ako dito sa teka ha.
Sirach ano po? Ano, brother?
Sirach uh, chapter ah uh, yun, may Sirach ka dyan, Gabriel? Sirach seven
Hmm.
Ah, uh, po.
thirty-three.
Sirach siyete treinta y tres. Ito.
Sirach siyete treinta y tres.
Oh, tingnan natin, mayroon ding ano dito eh.
So, habang hinahanap pwede ko nang ako na babasa?
Sige po, sige po, sige po.
Yung oo, okey.
Sige po, ah, nandiyan na si Bro Bro Melchor.
Okey, tutuloy ko na 'no. Kaugalian nila talaga na pumupunta sila sa kanilang mga ninuno na namatay.
Basahin mo na na basahin basahin mo na na tayo, Brother John, uh, Brother
Oh, sige, sige. Sige, sige bro.
Ito,
Sige, sige, oo.
Melchor, dahil maanohan tayo.
sa sabi ito, magmagandang loob ka sa mga buhay at huwag mong ipagkait ang tulong mo sa mga patay.
Hmm.
So sa Bisaya ay sabi dito, uh, ano to sa Tagalog?
Ang magandang balita Biblia binasa ko.
Magandang balita. So, huwag mong kalimutan.
Oh.
Huwag mong kalimutan yung mga nangamatay.
Oo.
Yung ginawa natin.
Huwag mong kalimutan ang mga namatay, ang mga yumao na.
Oh, huwag mong kalimutan. So, yung ano, uh, yung sabi ni San Pablo sa Hebreohanon three seven, basahin mo lang dyan do, at mayroong idadagdag si Brother Melchor yan.
Abraham. Abraham nine twenty-seven?
three seven.
At trese siyete. Ito po ang sabi sa trese siyete. Alalahanin niyo ang mga dating namuno sa inyo na nagbahagi sa inyo ng salita ng Diyos. Isipin niyo kung paano silang namuhay at namatay na may pananampalataya. Sila ang tularan ninyo.
Yan.
Brother Melchor?
Yes, okey.
Dapat alalahanin ninyo yung mga taong mabuti at yung mga taong hindi naman mabuti, yung mga ninuno natin, uh, alalahanin natin sa araw ng All
So inuul Mm.
Ah, 'yan lang po.
Saints Day, All Souls Day.
Okey.
Brother Melchor, ano, ano sa
Yes. So
Ah, 'yun po.
Living Bible yon?
okey, ah, mababasa natin 'yan sa The Living Bible na talagang ugali or tradisyon os or kostumbre ng mga Hebrew people na ultimo yung kanilang mga ninuno pinapatuan pinapatayuan nila 'to ng monumento at ginagawa nila ng libingan at inaalayan nila ito ng bulaklak, pinupuntahan nila ito sa puntod, 'no? Basahin mo, ah, Mateo twenty-three twenty-nine, The Living Bible.
Hmm. Bulaklak at saka kandila.
Yes, at saka kandila.
Mateo twenty.
Ang tawag nila dito ay Kadesh Berna, pag-alala sa kanilang mga yumaong ninuno. Sa wikang Hebro, Kadesh Berna ang tawag nila.
Ito po.
Basahin mo. Sinabi yan mismo ni Kristo. Basahin mo.
Yes, woe to you, Pharisees, and you religious leaders, hypocrites, for you build monuments to the prophets killed by your fathers, and lay flowers on the graves of the godly men they destroyed.
See, nakita niyo na?
Tuloy?
Yes.
Tuloy ko, tuloy.
Ay.
Okey lang, okey lang kung do'n na lang 'no, nakita niyo na 'no? Sabi niya, "Mga mapagpaimbabaw kayo, mga Pariseo, pinagpapatayo ninyo ng mga monumento," mga monumento may rebulto 'yon, eh. "Pinapapatayo ninyo ng mga monumento ang mga propetang pinatay ng inyong mga magulang, 'no? At nilalagyan niyo ng mga bulaklak ang puntod ng mga taong banal," 'no? So do'n natin makikita na sinasabi mismo ni Jesus yung kanilang kostumbre at yung kanilang tradisyon para sa mga tao na kanilang inalaala. Meron silang tinatawag na Kadesh Berna. Hindi lang tayo ang nagdiriwang noon, even ang mga Hebrew people ay kaugalian na nila na dumalaw sa puntod yung gano'ng pami- paniniwala.
Opo. Opo, totoo po 'yan.
Yun ang sagot natin. Mm.
Okay, thank you, Brother Rami.
Ah, okey po. Opo,
Thank you.
Uh, maraming salamat.
'yun lang po, salamat po kasi ano ko lang, ah, parang ano ko lang, ni nililinaw ko lang po kasi akala ko tayong mga Pilipino lang ang maano ang ang gumagawa ng gano'n, ang ibang ibang bansa din pala gumagawa din pala ng gano'n, yung lalo na 'pag mga ano, Catholic country.
Maraming salamat po.
Sige, 'yan lang po.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.